Ayan guys, yung tira ng baha. Sayang oh, dami pa namang bunga guys. Ganyan na sana sila. Madami. Ayan. Ito yung nangyari guys sa pananim namin. Ito guys oh. Ayan. Na-wash out siya talaga. Ayan. Hanggang po doon. Wash out. Ayan, may konti pong natira. Ilan-ilan. Ayan po. Oh. Ayan yung natira. Namamatay po sila. Ayan. Bugbog po ng ulan.
Kunin mo, kunin mo yung mga bunga.
Ha?
Kunin mo, may mga bungang hinog.
Wala naman. Wala namang hinog. Wala.